Hi guys! Ito na naman ako. May share naman ako sa inyong vlog about nga dito sa seasonal farm worker na family invite system. So, yung mga nakaraang vlog ko, kung nasusubaybayan nyo na nag-invite nga ako ng kapatid, pero nag-fail yung application ko. So, hindi siya nakasama sa batch na yun at hindi siya nakapasa. Pero ngayon, nandito siya sa Korea. Share ko sa inyo kung ano yung proseso na ginawa ko kasi pag ikaw pala ang mismong nag-invite sa family mo or sa any relatives mo na papunta rito sa Korea, ikaw pala lahat mag-aasikaso. Ultimo, register sa immigration, ikaw ang mag-aasikaso. So, hindi siya asikasuhin ng employer at mag-iintay lang yung employer na dalhin sa kanila yung worker na in-invite mo. So, pag hindi natin na-registered within 1 month yung invite natin, magkakaroon tayo ng penalty. So, yun, i-share ko sa inyo yung mga process para kung nag-invite kayo, may idea na kayo kung anong gagawin nyo. Kasi medyo matrabaho pala talaga. <laughs> At medyo nahirapan naman ako ng slight lang naman din. Pero syempre, thankful ako. So, ayun guys, paki-like and subscribe itong channel na to para maging updated pa kayo sa lahat ng video i-upload ko.
Love, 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 I wanna be strong, strong.
So, ayun nga guys, i-share ko muna sa inyo kung paano nangyari na after nang nag-fail yung application ko, eh, nandito na siya agad sa Korea. So, nung katapusan ng July, tumawag yung Agricultural Department na kung gusto ko pang ituloy yung application ko. Kasi syempre, sino bang ayaw? Kaya sabi ko, itutuloy ko yung application ko kung meron namang chance na makapunta rito yung invite ko. After a week, lalabas na yung confirmation visa. So, pag may confirmation visa na pala, syempre, mas madali ka na mag-apply ng visa sa Pinas. So, yun, after a week, lumabas na nga yung confirmation visa at in-email na sa akin kasi isa yun sa mga requirements na kakailanganin niya kapag nag-apply siya ng visa sa Pinas. Paano ba mag-apply ng visa sa Pinas?
So, ito na nga yung requirements for seasonal worker E8 with visa issuance numbers. So, yung first, yung application form. So, yung application form, guys, dito yan manggagaling sa City Hall sa Korea na meron na siyang visa issuance number. So, nandoon na yung number ng visa. Ayan yung tinatawag na confirmation visa na meron ng form niya, na picture niya. So, yun. Kapag na-receive niyo yun galing sa City Hall or sa Agricultural Department na in-applyan ninyo, kailangan ibigay mo yan doon sa invite mo kasi isa nga siya sa requirements ng pagkuha ng visa sa Pinas. Siyempre, yung original passport na and yung medical certificate. So, yung general check-up na kahit saang ospital pwede. And then, yung General health check-up na merong lab test na result like ng AIDS, ng drug test, yan, kahit saang hospital mo siya pwedeng ipa-check up. Pero yung certificate na manggagaling sa tuberculosis, yung TB na check-up, kailangan dun lang yan sa designated hospital na ipoprovide ng embassy. So, pag hindi mo siya doon pina-check up, hindi po magiging valid yung result ng certificate na yun for TB. At NBI clearance na kinuha mo within 3 months ng application mo, at yung certificate ng vaccine, sa COVID vaccine certificate kung meron ka. So, yun kakailanganin sa pag-apply ng visa. At syempre, bayad sa pag-apply ng visa. So, nakalagay dito is 3K lang guys. Pero according nga dun sa kapatid ko is 3,900 yung binayaran nila.
So, ayun, kapag lumabas na yung visa mo dyan sa Pinas, kailangan mo na syempre bumili ng ticket. At kailangan mo siyang i-inform doon sa Agricultural Department kung kailan yung arrival ng invite mo dito sa Korea. Kasi syempre, i-inform nila yung employer kasi ikaw talaga mag-aasikaso. Yung employer is mag-intay lang yun kung kailan mo ito-turn over yung in-invite mo sa kanila. So wala talaga silang gagawin kundi ikaw lahat ng gagawa. So, anyway, na nandito na nga yung invite ko sa Korea, kami talaga yung nagsundo sa airport, <laughs> hindi yung employer. Kasi first, hindi mo pa talaga ma-meet yung employer, hindi mo pa rin talaga sila kilala kung sino sila, at hindi naman magda-direct sa kanila yung worker nyo na in-invite mo. So, ang mangyayari kasi, ibibigay lang ng City Hall or ng Agricultural Department ay cellphone number lang ng employer mo. So, yun, pwede mo silang tawagan para i-confirm lang kung papunta na rito yung invite mo at kung ano yung gagawin. So, syempre, between you and the employer na lang talaga yung usapan na yun. At syempre, dahil Sunday yung pagdating ng invite ko, dumiretso muna sa bahay. Kung mga pinsan nyo yung in-invite nyo or yung mga relatives nyo, be aware na talaga mag-stay muna sila sa bahay ninyo. Sa nakaraang vlog ko guys, na shinare ko sa inyo yung information na pag nandun na kayo sa airport, kailangan nyo pa rin ibigay yung mga requirements na magpapatunay na relatives kayo nung in-invite mo. So kung kapatid mo yung in-invite mo, dapat may mga requirements pa rin siyang hawak na magkapatid nga kayo. Hinahanapan nila na parang supporting documents na kahit may visa ka na, kahit okay na lahat, hahanapin pa rin nila yung mga ganong requirements. And then, syempre, dapat mas maaga sa airport, 2 hours before, para kung may mga possible na problema, gaya na nga ng nangyari sa kapatid ko na na-share ko na sa inyo. So, maiwasan yung gano'n at maiwasan ma-offload. Kasi sayang din naman yung effort, di ba?
Ito guys, yung mga requirements na kakailanganin mo kapag nag-registered ka na sa immigration. So, kailangan mo niya ng Tonghap Sinchongso na manggagaling mismo doon sa immigration. So, may mga form doon na pipill upan mo lang. And then, yung kanilang passport na front page na naka-print or naka-copy. At syempre, isang picture na parang formal picture na passport size, at syempre yung susuryo na 3만 원. 3만 원 kailangan mo magbayad. At yung 외국인 직업 신고서 na doon din manggagaling mismo sa immigration office na may form na pipilapan din. At itong number 3 na 산지보험, ito yung kahit after na lang ng application mo, gawin mo yon. Kasi ito ay kailangan i-apply ng magiging amo or yun ng employers ng invite mo. Sila talaga yung magpa-process niyan. Kaya kahit wala pa yan, okay lang. So yung number 4, 마약 검사 확인서. So ayan yung kapag dating ng invite mo at may time ka nang pumunta ng hospital, pwede mo na kaagad siyang ipa-drug test kasi aantay mo pa yung result nun. So yung result nun, yung certificate nun, yun yung kakailanganin mo para dun sa immigration nga. At yung number 5, ayan yung para sa accommodation. Nandyan din sa immigration yung form na yan, dalawang form yan na kukunin mo at ibibigay mo doon sa magiging employer kasi siya magpi-fill up niyan. Lahat ng information niya dapat nandoon. Yung address, yung name niya, lahat. Kaya kukunin mo lang yan sa immigration, ibibigay mo doon sa employer at papapirmahan mo sa kanya. At yung number 6, kahit wala na yan kasi para lang naman yan kung sa TB test, eh meron na naman test sa Pinas, so hindi na siya nire-required. At yung number 7 na last, 여행자 보험 가입 증명서. So, ayan naman guys, be aware lang guys na kapag bumili kayo ng plane ticket, kailangan nyo ring mag-avail ng travel insurance kasi ayan yung parang form na kakailanganin nyo. Pag nag-avail kayo ng travel insurance, pwede kayo mag-ask doon ng cover letter or any certificate na meron kayong travel insurance. Tapos ayun yung ipapasa nyo sa immigration. So, be aware lang talaga na kailangan mag-avail kayo ng travel insurance. Then, i-print nyo or mag-ask kayo after para yan nga kailangan requirements.
So, yun na nga, isang tip. Pag dumating yung invite mo, bago mo siya i-turn over sa employer, i-register mo muna siya. Gawin mo muna lahat ng kailangan niyang gawin. Hindi pwedeng ikaw lang magre-register na mag-isa mo. Kailangan talaga kasama yung in-invite mo. Then, about naman sa contract, meron na rin akong pinrint out na contract na galing sa City Hall. So, yung contract na nakalagay doon, ito yung per hour, ito yung tatrabahuin niya, ito yung less doon sa sahod niya kasi ano, may bayad din yung lodging tsaka food. So, ito yung magiging sahod niya talaga. Pero yung sa case ko naman kasi, nung pumunta na ako sa employer, parang nagkaroon ng both side ng agreement na ito yung sahod, ito yung mangyayari. So, lucky lang kasi guys, mabait talaga yung amo. Parang hindi kami nahirapan makipag-compromise about sa sahod. So, ayun, depende na rin siguro sa inyo kung paano nyo kakausapin yung magiging employer ng invite nyo. So, ayun guys, sana naging <laughs> malinaw yung pag-share ko sa inyo ng proseso na dapat nyong gawin kapag nandito na yung invite nyo sa Korea. So, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye!